Kuya Alex, tanungin kita kaagad ah. Lola's boy ka ba?
Um, ayan ang wala akong nakilalang lolo't lola. Nung pinanganak ako, parehong patay na yung lolo't lola ko. Wala akong inabot.
Ay, bakit?
Ano, kasi, kasi bunso ako ng, siyempre forty-two years old na yung nanay ko nung pinanganak ako.
Ay, talaga?
Oo, di ba, ma?
Ay, you're a menopausal baby.
Di, oo, meron po. Kaya hindi ko na nakilala yung mga, mga lolo't lola ko.
La, wala kang ganon.
Ay, ikaw, Mama Karla, ah, ah, lolo, lola, na abutan mo.
Oo, na, lumaki ako sa lolo't lola.
Ayan.
Hindi naman lumaki, pero lumalaki ako na nandiyan sila. Pero hindi ako spoiled ng lolo't lola ko dahil mahilig yung lola ko na ano yung mangurot.
Ah.
Pala-answer daw ako nung bata ako.
Hanggang ngayon naman.
Kaya sabi ng, sabi ng lola ko kay mama, naku, Telma, hindi ka ganyan nung bata ka. Ewan ko sa anak mo saan nanggaling. Kasi nga, mahilig akong makipabalik taktakan.
Ayan, malamang involved din.
Ako po ang nag-aalaga sa nanay ko na nung dumating po ako, galing po ako ng Pangasinan. Kami po ng aking pong kinakasama po yung stepfather ng anak ko. Tapos po, ang sabi po ng kuya ko, sige, dito ka na lang tumira sa bahay. Alagaan mo si nanay. Nung matapos ko pong alagaan, sinasamahan ko po lagi sa ospital, pinapacheck up ko. Ang ginanti pa po sa akin ng anak ko, ginawan po ako ng istorya nila na kesyo ako daw po hindi nakakatulong, pabaya po akong nanay.
Talaga?
Hindi mo alam ang ginawa sa'yo ng lolo mo.
Hmm.
Hindi mo alam ang gusto ko mangyari. Kaya niyo ako sinusumbatan na pinabayaan ko kayo.
Eh, yun na. Eh, yun ang sinabi sa amin eh. Bakit kung binigay, kung binigay,
Bakit hindi? Paano ko malalaman? Paano niyo malalaman kung ano talaga yung totoo?
eh,
Hindi niyo ako binigyan ng pagkakataon na bumawi sa inyo.
eh kasi kung, kung talaga, kung may kwenta kang nanay, bakit isa sa kapatid ko wala sa'yo?
Lumalapit ako sa inyo, kayo ang lumalayo.
Oh, bakit?
Ate Mary Rose, totoo ba na lagi kang nasa sugalan at sinisiraan mo daw ang nanay mo na wala siyang kwentang ina?
Hindi po totoo yan, ma'am. Kasi po yung pinaparatang niya na po yan, opo, totoo po yan, pero isang beses lang po nangyari yan.
Alin doon? Yung pagsusugal mo?
Yung nagsugal po ako, isang beses lang po yon. Yung nagmagdamag po kami ng kaibigan ko kasi kasama na po inom doon, pero nagpaalam po ako noon. Opo, sa tito.
Kasing ama, bakit umabot sa puntong pinalayas ka, Ate Maribel?
Kasi po, yung mga sumbong-sumbong na hindi totoo na ako po, wala daw akong kwenta, hindi raw ako gumagastos sa bahay, makasarili daw ako, pakailamero daw ako.
Totoo ba ito, Mary Rose?
Yun nga po, yung tigilan niya na yung pangingialam sa akin kasi po, hindi na, hindi na nga po tama eh, kasi umalis na po siya.
Rin ako ng walang magulang.
Mas mahal ni Papa ang anak ko kaysa sa mga anak mo.
Pero hindi ako katulad mo na hindi ako katulad mo na mapag, mapagtanim sa magulang. Ako din, lumaki ng walang magulang. Pero naisip ko, magulang is magulang.
Oo, tama yun. Magulang is magulang. Kaya nga, inaano ko eh, kung di ko nga lang magulang, dapat nasaktan ko na yan eh.
Wala kang karapatang magalit sa nanay mo kahit anong ginawa sa iyong
Kaso, inaano ko, mag- magulang ko pa din.
Sandali, sandali.
pagkakamali.
Ay, hindi.
Pinapangaralan kita.
Hindi.
Sandali, sandali, sandali.
Totoo bang su- nagsusugal siya?
Pinagpa...
Nagsusugal po, pero paminsan-minsan lang po, ma'am, kami nagsusugal.
Ay, kasama ka.
Ano yung pangatlo?
Okay.
Sa wakas, nakita ko na yung pangatlo. Tongits, tatlo yan eh. Ito, tatlo yan.
Oo.
Tatlo ito.
So, baraha na lang ang kulang sa inyong tatlo.
Ah, oo.
Okay.